Ito yung mga bagay na dapat i-apply natin sa ating mga buhay. At ito yung sinasabi ng Biblia, very specific na binabalaan niya na huwag gawin ang mga bagay na ito. Ito yung ina-address ng Biblia, yung katamaran, laziness. Dahil ang katamaran, hindi lang niya ito basta hindi na po-provide yung pangangailangan niya. Meron pang mas malalim na dahilan ng Panginoon kung bakit ayaw niyang ipa-apply ang katamaran sa isang tao, 2 Timothy chapter 3 verse 10. Ngunit ikaw, Timoteo, alam mo lahat ang tinuturo mo, ang aking pamumuhay, layunin, pananampalataya, pagtitiyaga, pag-ibig at pagtitiis. Ina-address mismo ni Paul kay Timoteo na kung hindi ka magtatrabaho ay huwag kang kumain. Ang ibig sabihin nito, huwag tayong maging tamad. Lack of diligence. Kapag ka meron kang responsibilidad at tinatamad ka, ayaw mong gawin yon, nawawala po yung paggawa natin doon sa work natin, doon sa responsibilities natin. Pakinggan mo ako maigi, kapatid. Man should not be lazy. Hindi dapat maging tamad ang isang lalaki. The Bible rebuke laziness. Faith demonstrated through action. Tatandaan mo to, kapatid. Nire-rebuke ng Biblia ang katamaran dahil ang pananampalataya ipinapakita sa ating mga gawa. This is faith. Live out in everyday actions, charity, stewardships, works. Ito dapat ang maging buhay ng isang Kristiyano. Produktibo, may layunin at pinaparangalan ng Panginoon. Purpose, productive, and honoring God. Ang totoo nito,